Hindi lang yan pinapadaloy ng mga kadugo mo. Ito rin yung mga tao sa buhay mo na pinapatibok ng puso para sa kapwa. Yung gusto kang maging parte ng buhay nila. Yung tanggap ka kahit sino ka pa. Yung gagawin ng lahat para makita kang laging masaya.
This, I can write a complaint. O masarap lang ba to dahil may kasama ako?
Diba?
Honestly, thanks for being here, Boni. This makes me feel better. And that's a de facto.
Wala yun. Ito lang sa tingin ko yung pwede kong gawin para sa kaibigan or para sa colleague.
Since tapos niya yung case, balik bonding na ulit kayo ni Attorney Matias.
Si Lilet. Oh. Alam mo, isa siyang mabuting kaibigan. Sa lahat ng bagay, magkasundo kami since law school. Yeah, a really good friend.
Friend lang. Sa tingin mo, may chance maging more than friends? Oh! <laughs> Are you okay? May ice cream ka, oh.
Dito? Wala naman ah.
Teka, ako na.
Ito na ba yung sinasabi ni Tinang? In love na ba ako? Eh di, guilty, Your Honor. Naku, asa ka pa, Lilet.
Oh, I just have to take this call. It's Matty.
Go ahead.
Hello, Mommy Attorney?
Yes. Opo, Mom. I'm fine. Thanks for checking up on me, Mom. Yes, let's do it. Just like the old times. Okay, see you tomorrow, Mom. I love you. Bye!
See? Hindi lang mentor si Attorney Meredith. Siyempre yung mami mo na nag-aalala para sa'yo.
Thank you for being here to remind me, Boni.